Good morning po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Christopher, kapatid po ni Jerome Dumapias. Kasama ko nga pala yung aking ina na si Ursulina Dumapias na naging beneficiary ni Jerome Dumapias. Noong June 12 ng gabi, nalaman po namin yung insidente. Pero ang nangyari nun, nalaman ko lang sa aking ina na tumawag sa akin ng gabi na iyon na pumunta daw ako dito sa Mandaluyong. Hindi ako naniwala sa insidente na iyon dahil ito si Jerome ay nagpa-prank. Kaya sinasabi ko sa magulang ko, baka biro lang ito ni Jerome. Hindi ako naniwala kagad. Sabi ng aking kapatid na si Melda Dumapias na andito daw po sa may rotonda ng Pasig sa Purinarya. Pumunta ako doon at doon nga po nakita ko na totoo yung mga sinasabi po nila. Napabigat din sa amin yung nangyari, yung Kyoge Purinarya. Ang malaki pala ang babayaran namin sa kanila. Maabot po sila ng 130 package na po yung lahat. Nang lumapit po kami sa AIM Global, pinapunta kami dito sa OBI na nalaman po namin na meron palang pinilapan ang aming kapatid na si Jerome Dumapias ng insurance. Doon kami natuwa ng bawat isa sa amin ng pamilya na may matatanggap pala ito si Jerome. Inasikaso naman po namin yung hinihingi nila ng mga requirements at agad namin ito na kumpleto at ipinasa ng Lunes din po sa OBI. At sa pagdating po namin sa opisina ay naramdaman po namin yung pakikiramay nila nung nalaman nila na nawala na pala ang aming kapatid. At agad-agad naman po na inasikaso nila yung mga requirements namin na aming pinasa sa kanila. At sinabi naman ng isang staff nila na balik na rin kami ng kinabukasan. Yun nga po ang ginawa namin, bumalik kami. At pagkatapos, Wednesday po namin nalaman na nagkaroon na daw ng cheque. Nung pumunta kami ng Thursday, nalaman namin, times 3 pala. Kasi ang nasa isipan ko lang namin na isa lang ang nakuha ni Jerome. Yung pala, pinilapan niya na tatlo coverage pala nakuha niya. Kaya natuwa po kami sa pangyayari na yun. Mababayaran na namin po yung halaga ng hinihingi ng purinarya.
Pasalamat ako na bilang magulang, nabiglaan ang pangyayari, nakatanggap kami sa ganun na halaga nung panahon na yun kung saan kami makakakuha ng pera para mapaayos siya. Kasi walang-wala kami nung time na yun. At nagpasalamat ako lahat-lahat sa natanggap namin na chike, lahat na utang, at saka merong konting naiwan para sa pang araw-araw namin kailangan sa paglakad, sa pangyayari na mahuli sana ang nagpinsala sa kanya, yung bumaril sa kanya. Yun ang asikasuhin namin.
Kami, bawat ng pamilya, kasama ang aking ina, kami ay nagpapasalamat sa company na pinasukan na ni Jerome sa AIM Global at OBI.
Maraming maraming salamat sa Orbis Victus International nakatulong sa amin.